Kahanga-hanga talaga ang isang Kathryn Bernardo, dahil kahit wala na sila ng boyfriend niyang si Daniel Padilla, ramdam pa rin ang kanyang pagmamahal sa bawat salitang kanyang binitawan.
Chikatezz Today.
Hindi biro ang 11 years na pinagsamahan, ngunit, walang galit o masasakit na salita, hindi rin niya binanggit ang rason ng kanilang hiwalayan, na maaring makasira kay Daniel.
Hindi ko ma-imagine ata yung future ko na wala si DJ.
Bagkus ay nagpasalamat si Kath sa 11 taon na kanilang pag-iibigan, at habang buhay niya daw itong pahahalagahan. Ayon kay Kath, mananatili ang pagmamahal at respeto niya kay DJ. Nirerespeto ni Kath si DJ dahil naging part ito ng kanyang buhay, hindi siya tulad ng iba na sisiraan ang ex. Sinabi ni Kath na alam niya ang naglalabasang mga haka-haka, gayon pa man ay hindi niya rin tinanggi ang haka-haka, at dahil nga sa mabuting tao si Kath, ay hindi niya gugustuhin na may makaladkad na pangalan. Nang post din si Daniel sa kanyang IG, ngunit marami ang nainis at dismayado, masyado daw mabulaklak, at mapagpanggap. Kay Kath ang simpatya ng mas nakararami. Kung totoo na he's cheated, inulit niya lang yung dati, hindi tuloy maiwasan sabihin ng Kathniel fans na, a cheater is always a cheater. Maaring sa mga sandaling tahimik sila, ay sinusubukan ayusin ni DJ ang problema, subalit talagang hindi na kaya ni Kath.
Kung parang napagod na ako sa lahat.
Kaya kinailangan na rin ni DJ na magsalita. Ang mahirap lang na makilala siya as a cheater, yun naman ang kailangan niyang linawin. Dahil hindi dinefend, at walang anuman sinabi si Kath, para maalis sa isipan ng mga tao ang pinupukol kay Andrea, posibleng totoo nga ang nasabing isyo. During this interview, halatang may tension na sa pagitan ni Kath at DJ. Halatang nagpaparinigan sila when they answered the question about sa loyalty.
Loyalty for me is being because if you're contented, Loyalty for me is being contented. Because if you're contented, you won't look for any more person, right?
True.
So loyalty equals your contentment.
DJ?
DJ. <laughs> Alam mo sinong pinaka-loyal? Yung aso ko, si Summer. Yan ang pinaka-loyal. Doon ko makikita yung definition ng loyalty. Na kahit ano man ang pinagdadaanan ko ngayon, kung ano mang sitwasyon ng emosyon ko ngayon, sino ako ngayon, tatanggapin ako ng buong buo nun. Yun ang loyalty. Walang judgment kung sino ka.
Natamaan sa sagot ni Kath, kaya kinampara na lang sa aso niya ang loyalty, sa sagot pa lang niya halatang hindi siya naging loyal. Kaya niya nasabing aso niya pinaka-loyal at hindi magja-judge, maaring may nagawa si DJ na hindi matanggap ni Kath. Sa sagot ni DJ parang ang gusto niya, kahit anong gawin niya, kahit mali na, ayos lang at tatanggapin pa rin siya ng parang walang nangyari. At ang reaction ni Kath, nung sinabi yon ni Daniel parang pinipigilan niyang maiyak. Halatang nagpipigil si Kath ng emotions niya, dati pa talaga may problema na sila. Kung fan ka ng kathniel simula't simula, mararamdaman mo dito pa lang sa interview, may something na kina Kath at DJ. Makikita at mararamdaman mo kay Kath na nasasaktan siya, at kung mapapansin yung kilos nila parang hindi na sila in love sa isa't isa, nakakabilib din talaga si Kath, ang galing mag-hold ng emotion. Marami talaga ang sugatan ang puso sa nangyari, kahit hindi kathniel fans nalulungkot din, dahil hindi naman talaga biro ang 11 years na pagsasama, lalo na at maraming umasa na sila na talaga ang forever, ngunit nauwi lamang sa hiwalayan. It won't be fair to pretend that everything's still the same, sabi ni Kath.
Chikatezz Today.